Hello, hello. Ito, dito tayo. Bibili na naman tayo ng isda. Namatay yung isda ko. Mahal pa naman yun. thirty-five ang isa. Ayan, bibili ulit ako rito. Ayan. Saka ito. Yung bubbles niya. Ito, bili ako nito yung mga twenty pieces. Bili ako nito. Tapos, isang whitey. Ayan. Ito, malaki na yung ganitong binili ko dati. Yung ano kasi, yung binili ko ganito, namatay. Lagyan ko kasi ng coins yung ano, bawal pala lagyan ng coins. Daming isda kong namatay. Ayan, bili tayo ulit. Ayan, tayo. Ganda oh. Malaki-laki na rin yung gastos ko sa mga isda ko na yun. Ayan. Tapos kukuha ko ng ito dalawa. twenty isa raw yan eh. Dalawa. Ayan. Ito ang ganda rin oh. Ito sana gusto ko yun. Kaso mahal. Ayun oh. Wow, ang ganda niya oh. Ito rin oh. Ito parang ano lang to. Parang piranha.
Agor.
How much this?
Yeah,
twenty twenty. Ah, oh.
twenty easy, easy.
You know, all this my fish will die.
Yes.
Ata kulumo, kulumot. Ayan. Ayan, ganda. Kasi ito rin, oh. Ayan, ganito lang muna. Ito mga beta, oh. Mga beta ang ano nila. Mga beta. Dito tayo muna. Dagdagan natin isda natin. Namatay isda ako eh. Sayang. Talagang ano rin yun. Alam ko lang dalawang daan din yung ano na isda na yun.
Sana asawa mo, liit lang. Lumaki na kasi sa atin,
Isda ba yan?